Salamat sa Diyos sa isang magandang araw.
Narito ang ating programa maghahatid sa inyo ng inspirasyon, mag-aalok ng pag-asa, at naniniwalang sa pamamagitan ng sikap at tamang diskarte, maaari tayong umasenso sa buhay. Ako si Francis L. Cardona. Ito ang Asenso Kapinoy!
Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy!
Magandang araw mga Kapinoy. Welcome to our program. twenty twenty-four is the year of the Wood Dragon. Ano bang swerte ang dala nito sa ating lahat? Malalaman natin yan sa pamamagitan ng ating special guest sa araw na ito. Siya po ang ating suking uh, Feng Shui expert and clairvoyant, ang ating good friend, Mister Tony Suvega.
Kyung Hee Watsai.
Yong Hiwatsai. Welcome to Asenso Kapinoy, Tony.
Welcome.
It's been a long time. Kumusta?
Ah, maraming shooting. <laughs>
<laughs> Oo nga, oo nga, totoo yan. At uh, gusto naming malaman sa iyo, uh, sa Chinese astrology, pag sinabing uh, Year of the Wood Dragon, ano ba ibig sabihin nito?
Ah, maraming ikinalilito ang mga taong bayan, lalo na yung hindi masyadong ah, may kaalaman sa Feng Shui.
Hmm.
Yung wood, yun ay heavenly stem. So na, may kinalaman yung langit. Tapos yung dragon, yun naman ang earthly branch. So may stem, may branch.
Okay, okay.
Kahoy at bundok ang pinag-uusapan. So ang tanong, compatible ba yung bundok na may puno? Yun ang tanong. Compatible ang tigre tsaka ang dragon, pero ang compatibility nila ay maaaring gumuho yung bundok sa panahon yon.
Oh.
Kaya medyo ano tayo, mag-, magtanim, mag-, magtanim ng puno, ganun.
Okay, uh, what does dragon uh, bring to mankind? Wood dragon particularly?
Timely na ang dragon ang nauna.
Okay.
Kasi laging pag ang dragon ang nauuna, kahit na merong pangit na sitwasyon o posisyon, maganda pa rin ang ano, environment, ang, ah, kalakalan ng buong mundo.
Sino ba ang sinasabing maswerte ngayong Year of the Wood Dragon?
Lahat na lang tayo. <laughs> Hindi. May mga maswerte pero meron din yung in question. Una yung, yung, ah, may kinalaman sa kalusugan, may kinalaman sa paghahanap buhayan, mga ganon. So pag tiningnan natin, yung ka-, kasundong-kasundo ng, ah, dragon, yung monkey. Yung monkey at saka yung rat.
Okay.
Maganda posisyon, dalawa na yan. Tapos, yung itong dragon at saka yung pig.
Hmm, yan ang mga magagandang posisyon. Ang magiging problema lang kasi dalawang uri ng bundok na pinag-uusapan, ang bundok na ang tinutukoy ang aso at ang bundok na tinutukoy ay ang dragon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, hin- minsan hindi sila hindi sila compatible dahil parehong bundok, nagtatagisan ng talino, parang mga mga young men na nag-aaway-away, nagbubuno, ganun.
Mm-hmm.
So, ang tingnan, ang tingnan natin ay yung attitude ng panahon natin na yung enerhiya ng apoy ay maging ah, maalab, hindi away.
Okay.
Oo, yun.
Okay, okay, okay.
So, attitude ang una. Attitude.
Sa ating pagbabalik, pag-uusapan namin ni Tony ang uh, tungkol sa kanyang general forecast ngayong twenty twenty-four, ang Year of the Wood Dragon.